Hi mga Lods, for today's video nga po pala ay magte-testing na po pala ulit kami. Yan po yung mga kasama ko, yung mga bata mga Lods. Nga po pala dito mga Lods ay nagkakasatan po pala sila kaya binidyohan ko po sila. Ayun na yung mga kasama ko mga Lods, ang layo na nila kaya pinagalitan ko rin dito si Padong. Sabi ko wag siya maingay kasi baka habulin kami ng aso. Ang hirap sawayin kaya pinagalitan ko na.
Uy, wag ka maingay, Padong.
Tapos nga po pala mga Lods, nandito na po pala kami sa ilog. Bababa muna po kami dito. Sabi ko nga po pala sa kanila magdahan-dahan sila, baka po madulas sila kasi po maputik. Kaya habang nagsiset up po pala ako dito ay sinabihan ko po si Kyle na videoan ako para makita po nila kung paano ko po inaayos. Kung mapapansin nyo naman po eh wala po dyan si Denver. Pinahanap ko po ng pansalo yung sako po para hindi siya masaktan. Pero ito na po yung unang testing natin mga Lods. At yung kinabit ko po palang L C dito ay yung bago kong gawa. Kaya yan medyo mabagal po siya. Tapos inayos ko po pala, tapos tinesting po ulit namin. Kaso ganun pa rin po mga Lods. Kaya napagdesisyonan ko na po na kulay pink na lang po muna itetesting ko yung bagong gawa ko pong bangka. Bali bagong gawa lang din po pala yung L C na sinalpa ko dyan at medyo nilitan ko pa kaya po mas mabilis yung arangkada niya. Konting hintay lang po mga Lods at itetesting ko na po yung unang testing na po natin na yan. Tignan nyo na lang po kung medyo bumilis at mamaya po ipapakita ko po yung isang, isang takbo pa po na pinalitan ko po yung L C mga Lods. Yan po, hintay-hintay lang po ng konti mga Lods at tetesting na po natin siya. Ayan na lang namatayan. Kaya tinesting pa po namin ng isang beses. At bago ko po pala ipakita sa inyo yung pangalawang testing ko sa bangka ko, ay paki-comment naman po pala kung taga saan kayo para alam ko po pala kung saan umabot ang video na ito. Tapos ito na nga po pala yung pangalawang testing. Ayan, medyo mabilis pa rin po. Pero tinaray ko pa rin po na paandarin po gamit yung bago ko pa pong L C na isang ginawa. Titignan ko po kasi kung ano yung mas mabilis na L C, yung una po ba o yung pangalawa. Tignan nyo na lang po mga Lods. Ayan po ba yung unang testing mga Lods. Kaya nag-request po pala sila ng isang beses pa daw po na patakbuhin ko. Kaya ayan po, papatakbuhin po ulit natin mga Lods. Pagkumparahin nyo na lang po pala mga Lods ko yung unang testing po ko yung pangalawang testing na kung ano po yung mabilis. Ayan po ba yung isa. Tapos dito po pala mga Lods, ipapatakbuhin po ulit natin yung bangka ni Denver. Pinalitan ko po pala siya ng L C kaya gumanda po yung takbo niya mga Lods. Ayan po. Ayan po yung unang testing natin. Tapos sabi nila isang testing pa daw po kaya tinesting ko pa po ng isang beses. At dito na po magtatapos ang ating video mga Lods. Salamat po sa inyong panonood. Sana patuloy pa rin po kayong sumuporta sa akin. Ingat po pala kayo palagi. God bless po sa inyong lahat. Bye.